Guys, ma, so yun guys, ma yun gabi sa inyong lahat, ayun So yun, nandito naman si ICB Mix So yun, magandang gabi uh, So We back To my Channel Ayun, mga ka-ICB, ayan Nandito tayo ngayon guys um, Mayroon tayong tutulungan Ayan o oh. Ayan yung ano nila guys, yung kareto nila oh. Ayan yung ano nakahiga sa karton oh. Ayan, oh. E, may didi pa dun guys oh, ayan oh. May bibi didi pa ng bata oh, kawawa yung bata oh. O sa lamok ayan oh. Grabe guys. Maluha ka dito guys sa talagayan nila oh. Sana oh. Ayan, diyan lang sila nakaano sa may ano lang pure gold yun na dito lang sila sa tabi tabi lang sila ng kalsada guys ayan so bibigyan natin sila ng pagkain mga KICB ayan so lalapitan na natin kaso lang maraming aso hindi kaya ako makakagat dito daming aso ayan yung bahay nila oh itu kok makain tuh em cim yang bae wah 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 yang bahaya nih So, bigyan na natin ng pagkain. Kumusta te? Kumusta ang buhay? Kumusta, kumusta ka naman? Kumusta ka? Dito lang po kayo nakatira? Sinong kasama nyo dito? Sinong kasama nyo? Yung anak ko pinayag na Yung asawa nyo po, may asawa kayo? Wala. Dito lang yun ang kinabubuhay nyo. Oh, butin. May, may lagnat. Ako guys, may sakit pa daw yung anak niya. Tapos dyan lang sa kalsada, kawawa naman. Tapos sigaw lang naghanap buhay. Kawawa naman. So, yun. Kawawa naman. Tapos may sakit pa yung anak niya po. Sige, bibigyan ko na, bibigyan ko po yung pagkain sa inyo. So, dali, lapit ka dito, Teo. Ayan, may ano, may may food shop, guys. Tapos Ayan, may May ulam na rin. Halika dito, Teo, halika, dali. Oh. Ni mo to, ayan. Ito pa. Ito may May food shop dito, ayan. Tapos Ayun, eh, daming kanin. Oh, muna yan. Oh. Ah. Yan ka lang. Ah. Oh. Oh. Ba. Yeah. Pao, tapos. Ito may gulay pa, ito galing sa sa trabaho ko to. Ulam ko to, kaso bibigay ko na lang sa iyo to, ulam 'yan. Kasi mga ito pa oh. Ay bibigay ko na yung tubig, ito may tubig na rin guys, 'yan. Ayun. So 'yun, nalika, ito pa di pa tayo tapos. So 'yun. Ah. Uh, Kasi sa mga tong ano. Ayan guys, magbibigay tayo ng sira kay nanay, yung kawawa naman, ayan salamat ayan, ano lang masasabi nyo po salamat po, kuya ayan, so hindi ka na makakaway kasi marami kang hawak so yun, maraming salamat kay nanay, yun, thank you for rematch ayan, ayan guys, kawawa may sakit pala yung anak niya yun, hindi na natin iblalag yung anak, anak niya kasi may sakit yun, kawawa naman so, kainin na lang nga ng sabaw yan So, yun. Maraming salamat po. So, sunod po. Please, please subscribe po. At, pasir na rin po mga video na to. Dahil, yung kawa guys. Yan.